Dai na nakapalagpas sa otoridad ang duwang tulak na ini ning droga matapos na magpositibo sa ikinasar na buy-bust operation kan PDEA Bicol, Sorsogon City Police Station, asin Sorsogon Police Provincial Drug Enforcement Unit sa Barangay Bibingkahan, Sorsogon City, alas 8 ning banggi kan nakalihis na Huwebes, Setyembre 13. Binisto ang duwang suspetsado na sinda Alex P. Ronquillo y Pumasin asin Ryan Cruz y Caguioa na parehong residente kan nasambit na lugar. Nakumpiskar sa posesyon kan mga ini ang tulong plastic sachet laog ang pigtutubodan na iligal na droga na may gabat na 10 gramo o 68 mil pesos ang street value.
Lumutang po itong dalawa na engaged sa pagpapabakal ning shabu digdi sa Sorsogon City. So kaya po, agad-agad naman tayong nag-conduct ng casing surveillance and validation para po ma-validate ta so veracity kan information na satuya na naresibi.
Sa impormasyon, miyembro man subot kan Espiloa Drug Group ang mga suspek na bistadong nagpapalakop ning iligal na droga sa nasabing probinsya.
Sa database po kan PNP, yan na Espiloa Drug Group is nag-operate po yan sa bilog na probinsya kan Sorsogon City. Tapos ining duwa is mga remnants ini. So mga remaining ini na personalidad na involved duman sa drug group na ito. Kasi kadaklanan kan mga member kayan is naaresto naman po through a anti-illegal drug operation na kinonduct po ng PNP and PDEA Sorsogon diyan sa probinsya.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Sorsogon City Police Station ang mga nakumpiskar na mga droga sa duwang suspek na naatubang ngunyan sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.